Hi guys! Ay may I'm back! <laughs> I'm back!
Unsay ambak? <laughs>
<laughs>
So sila ang nag-maintain aning bulakan guys. Sila ang nagtanom. Sila ang sige bubo. So mao ni sila. Unsa man unsa man imong maingon sa mga bulak, Ante Remedios?
Ay, ang mga bulak namo. Perting, gupaha kaayo.
Gwapa day kay te.
Pariha sa nagtanom.
<laughs> Naingon sa te, I'm back guys. Na hi guys.
I'm back, guys. <laughs> Perti, daghan ng bulak.
So mo na guys, katong nagbulak ni.
Mao man ni among bulak, guys.
<laughs>
<laughs> Gwapa kaayo.
Simhota sante. Simhota bay paibog sila.
Oh, humo- humot kaayo oh. <laughs> Gawa pa among bulak, guys. Humot kaayo among bulak.
<laughs>
<laughs>
Sante busy kay didto og pangibot og sagbot. So kani dire wala kay namo ginagunan, amo ring ginatriman kay para mo tabang pod ang sagbot og pugong sa erosion kay og ul- kusog ulan mga anod man ang yuta dira. So amo ra na siyang kuan og dagko nga sagbot.
Hunga na jud among pipino. Oh, gwapa kaayo among pipino. Bye-bye. <laughs> Oh, perte na daghan na kayo bunga among pipino. Hi guys.
Namulak pa gyud ang uban.
Daghan ang bulak sa among pipino. <laughs> Bunga ani singko dako dako sing.
May lalo ay. Primero pa man gud na di.
Oh, kana.
Pwede na kuhaon.
So dire pod sa ubos guys naay mga pipino nga ilang gitanom. So kani magamit gyapon kay ni namo dire sa payag, sa mga cucumber lemonade, sa mga serving namo sa mga meals, sa burger. So diri ra gyud ni sa ubos namo gipangtanom tanan. Giabunuhan ni ninyo te wala?
Wala uy. Wala uy, wa.
Wala ni abono no.
Wala.
So naturally grown ra gyud ni siya dire, wala pa ni siya abono, wala po'y spray. So Tambok lang gyud siguro ang yuta diri nga part. So nice kay siya kung butangan aning plastic mulch. So dira among pan guys, pipino. So katok dayon gi-vlog na mo nga chrysanthemum. So mo na pipino dito sa babaw mga pichay, tapos dito sa babaw ang mga baby's breath. Then dira din sa babaw ang mga cosmos. Dayon dira ra dayon ang payag sa Bahalinana. So mao ra to guys, daghang salamat. Ante, bye-bye sa ante. Bye guys.
Bye-bye, guys.
Na thank you for watching.
<laughs>
Na thank you for watching.
Thank you for watching.
<laughs>
<laughs>